Ay! Unbox tayo. Ito. Si Ben ten. Kasama niya si Gray Matter. Ayan.
Pambata po yan.
Ayan, si Gabe. <laughs> Yeah. Uh, inabutan ko naman to nung bata ako. And dati ko na rin gustong magkaroon ng Ben ten figure.
He's a cartoon.
Yes. Ito yung back. Ang dami ng mga ano, pwedeng choices, oh. Pero since sa uh, warehouse sale na to, onti lang yung available. Tapos yung tinarget ko lang talaga is yung classic. Ayan. Ibang version na nga to eh. Kasi maraming version na si Ben ten eh. Oh, open natin. Tapos ito yung ano, old school style ng packaging. Yon. Uy, may stand. Ayan, may stand. Na-cover siya nung ano eh. Nung plastic tray. Show muna natin si, si Gray Matter. Ganda, ang cute. Liit lang. Yan, wala siyang articulation. I think para kay Gray Matter ata yung stand. Yan, oh. Ito yung stand. Ayan, oh. Ano siya sa, ano niya, sa peg. Sakto. Yun. The stand. Tapos yung main figure, si Ben ten. Yun. At that sixty. Smell check. Hmm, wala nang amoy. <laughs> Siguro dahil old figure na siya. Meron siyang articulation pero limited. Like ito, walang articulation sa elbows. Nasa shoulder lang. Dito sa sa leg mer ah sa leg, yeah, meron. Tsaka dito sa may hips. And sa head. Ang tanda na ng figure, ayan o. Meron na siyang ano, uh, discoloration. Ayan. Sa neck area. Hindi na pantay yung color sa head. Pero at least, mura lang. two hundred lang to. That's all. Peace. Thumbs up. Follow for more.